May isang sinaunang kaharian sa Luzon kung saan ang bawat sulok ay puno ng kasaganaan at kapayapaan. Ngunit sa likod ng mga palasyo at malalawak na kagubatan, isang lihim na pag-ibig ang namumuo, isang pag-ibig na magdudulot ng matinding trahedya at isang kakaibang bulaklak na magpapabago sa buong kaharian magpakailanman. Paano nga ba ang isang simpleng dalaga at isang prinsipe ay magiiwan ng isang alamat na tatatak sa puso ng bayan? Alamin ang kwento ng Sampaguita, ang bulaklak ng walang hanggang pagmamahal. Noong unang panahon, may isang kaharian na namamayagpag sa kapatagan ng Luzon. Ang kahariang ito ay kilala sa kanyang kasaganaan at kapayapaan at pinamumunuan ng isang makatarungan at mabuting hari. Ngunit, ang pinakamahalaga sa lahat ng yaman ng kaharian ay ang pagmamahalan sa pagitan ng isang prinsipe at isang dalagang mahirap ngunit napakaganda. Ang prinsipe na si Prinsipe Alvaro ay isang huwarang pinuno, matapang, matalino at mapagpakumbaba. Maraming dalaga ang nagkakandarapa para sa kanyang atensyon, ngunit ang puso niya ay nabihag ng isang simpleng dalaga mula sa nayon, si Rosita. Si Rosita, bagamat simple ang pamumuhay, ay may pusong puno ng pag-ibig para sa kalikasan at kapwa. Ang kanilang lihim na pagmamahalan ay umusbong sa gitna ng mga simpleng sandali, sa mga lihim na sulat at mga bulaklak na iniiwanan ng prinsipe para kay Rosita. Ngunit tulad ng maraming kwento ng pag-ibig, ang kanilang pagmamahalan ay hinarap ng matinding pagsubok. Nang malaman ng hari ang tungkol sa pag-ibig ni Prinsipe Alvaro kay Rosita, nagalit siya at inutos na tapusin na ng prinsipe ang kanilang ugnayan.
Ikaw ang magiging hari balang araw, Alvaro. Hindi ka maaaring magmahal ng isang simpleng dalaga. Marami kang dapat unahin bago ang iyong sarili.
Mahal ko si Rosita, Ama. Hindi ko siya kayang iwan.
Ngunit walang nakinig sa kanyang pakiusap. Sa kabila ng kanyang pagmamahal kay Rosita, ang prinsipe ay pinilit na sundin ang utos ng hari, isang utos na magdudulot ng trahedya. Sa kabila ng utos ng hari, nagkita pa rin ang prinsipe at si Rosita. Alam nilang hindi na magtatagal ang kanilang pagsasama, ngunit mas pinili nilang manatili sa bawat isa kahit sa huling pagkakataon.
Rosita, mahal kita ng higit pa sa kayamanang ito. Ngunit kailangan nating magpaalam para sa kabutihan ng kaharian.
Alvaro, kahit na magkalayo tayo, ang aking pagmamahal sa iyo ay mananatili. Hinding-hindi kita malilimutan.
Ang kanilang mga puso ay puno ng sakit, ngunit tanggap nila ang kanilang tadhana. Nangako silang kahit anong mangyari, ang kanilang pag-ibig ay magpapatuloy. Sa isang iglap, si Rosita ay nawala ng walang bakas. Ang mga taga-nayon ay naghanap ngunit wala silang natagpuan. Ang prinsipe, sa kanyang kalungkutan, ay nanalangin sa mga Diyos na ingatan ang kanyang minamahal kahit nasaan man siya.
Mga Diyos, kung maaari ingatan ninyo si Rosita, kahit hindi na kami magkasama, sana'y maging masaya siya kahit saan man siya naroroon.
Ang kanyang mga panalangin ay umabot sa kalangitan at ang mga Diyos na naantig sa kanyang taos-pusong pagmamahal ay nagbigay ng isang bihirang pagpapala. Mula sa lupa kung saan naglaho si Rosita, isang halaman ang tumubo, ang sampaguita. Ang mga bulaklak nito ay nagiging paalala ng kanyang walang hanggang pagmamahal para sa prinsipe. Ang kanilang bango ay parang bulong ng kanyang pagmamahal na hindi kailanman maglalaho.
Rosita, kahit wala ka na, nararamdaman ko pa rin ang iyong presensya. Ang mga bulaklak na ito ay magiging simbolo ng ating walang hanggang pagmamahalan.
Ang sampaguita ay naging simbolo ng pagmamahal at katapatan, isang alaala ng isang pag-ibig na hindi naglaho kahit na ang katawan ng dalaga ay nawala na sa mundo. Kaya't ang sampaguita na may simpleng anyo at matamis na bango ay hindi lamang isang bulaklak kundi isang simbolo ng pag-ibig at katapatan. Isang kwento na nagpapaalala sa atin na kahit gaano man kahirap ang mga pagsubok, ang tunay na pagmamahal ay magpapatuloy sa kabila ng lahat.
Subscribe to my channel.